Yo! <laughs> Gandang hapon po sa inyong lahat. No, mag-alas 4 na pero yung init oh, grabe oh. Yan, oh, di ba? Mag alas 4 na po, no? Yan, dito tayo sa ayan, 40. 30. Yan. 30 na lang. Hindi na masyadong mainit. <laughs> Kasi hapon na alas 4 na, no? So ngayon po, no, lalabas po ako. Bibili lang tayo ng mga kwan. <clears throat> Ng mga pangkuan ko, pang stock na naman dito sa rep, no. Mag-isda po muna tayo at saka gulay, no, kasi grabe yung init, no. Kaya kwan muna, isda at saka gulay at kung ano-ano pa dyan, bibili na lang ako ng bihon pang merienda bukas ng hapon, no? Dito, no, pang merienda nila. Ayan, sandali lang po mga busing at kita-kits na lang tayo dyan sa labas. Magpapagasolina na lang muna ako tapos doon na lang po ako kukuha ulit, okay? So, ang gandang hapon sa inyong lahat at shout out, shout out. Yan. Kita-kits! Ayan. Yo. Yan o. Papagasolina na po ako. <laughs> Punta na po tayo sa bilihan ng isda. No? Tapos bibili ng mga gulay na pang stock. Ano kaya ito? O, di ba? Hindi na masyadong mainit. May ulap, no? <laughs> Alas 4:20 na eh. Alas 4 na ako lumabas. Sobrang init kanina, grabe. Sabi ko mamayang hapon na lang ako lalabas. Tapos kaninang umaga, hindi rin naman ako lumabas. Eh, may niluto pa naman ako. At saka, ano oras na din naman si Kuya lumabas eh. Kaya sabi ko mamayang hapon na lang ako bibili ng pang-stock. <laughs> Grabe yung alinsangan kanina ah. Sobra-sobra.
Tanungin ko kay nanay dito kung anong mga kuwan niya. Eh, pag ganito, sa sobrang init, nalalanta yung mga paninda ni nanay dyan eh. <laughs> Pero bukas siya, oh. Doon tayo sa kabila, bibili ng isda. Eh, daan na lang tayo doon mamaya kay nanay. Bibili ako doon mamaya sa kanya ng kalabasa. Eh, ito, may kuwan, oh. May mga alimasag. Kaso kung alimasag lang naman, hindi doon na lang ako sa dagat pupunta. <laughs> Mura pa doon, tapos kuwan pa, preskang-preska pa. Bango ng inihaw nila. Yun, may saging. Bili ako dyan mamaya ng saging. Dito naman, anong mga gulay dito? Puro kuwan. Walang, ano ba yan, saluyot. <laughs> Pero kung wala ditong saluyot, mamaya bukas na lang sa palengke, bibili ako. Grabe ah. Hindi pa, paano yung simoy ng hangin. Pero yung usbong, yung singaw, no? Yung singaw ng kalsada, grabe, napakainit. Ramdam mo sa katawan mo eh. Ano, nag-harvest sila ng munggo. Ang daming munggo. Doon tayo sa suki natin bibili ah. Ng isda, sa kabila ah. Dito kay nanay sa susunod na naman ah. Nung nakaraan bumili ako dito sa kanya eh. Kaya doon naman sa kabila. Laki ng bangus ah. Sarap ihawin yun eh. <laughs> Ay, naku. Ewan ko kung makalabas ako nito sa Sabado. Grabe yung init eh. Kung lalabas man ako, dito lang muna sa malapitan siguro. Yung maaga ako lang aalis, tapos before 7, uwi na. Or mga 7, before 8, yan, makakauwi na. Para hindi masyadong mainit yung travel. Tamod juice. Ano, mga ano, mga nagmita.
Nami, no? Pira dya? Kaya 1 kilo, ah. Lindo.
Dya lang?
Oo. Galunggong. Nang galunggong mo tagpira? Ang kuan nga do, tagpira ro dya do?
360.
Wow.
Loko sa imo mo, dalmahan lang.
Galunggong mo dayon, ah. Tunga lang siguro nga dyang galunggong. Ganda, preskong presko. Gulay. Diba? Tapos dito tayo. Tunga lang, tunga lang.
Tunga lang?
Oo. Kag isa ka dyang bangros, ah. Oh, yeah. GG, kalahating kilo. Tapos itong bangus. Pira dyang bangros mo? Eh?
Bangros.
Hindi, tunga, oh. <laughs>
Yes, sir.
Ah, di ba?
Isda. Locos, pira? Locos ay pira tayo? 360. 360. Tunga lang. Tapos, loko. Ano dyan? Dala pa na yun, sir. Nagpira dyan na. 400 kilo. Tunga lang dito, ano? Tunga lang.
Thank you. Yan. So, bili na lang tayo ng gulay. Gulay, gulay. Na makikita natin. Sana may kuan, no, may saluyot. Gusto ko kasi, pero kung wala, bukas ng umaga ako bibili.
Eh, tara na. Pero kung may maganda doon mamaya na isda, bibili pa ako. Mas maganda yung maraming isda eh. Tara na. Let's G. Bibili ng gulay. Doon tayo kay nanay bibili. Purong gulay at isda. Ito ano yung isda nila. Kanina, kuan lang pala, bangus lang pala dyan nagsabakan. Doon kina Burton mamaya. Madadaanan natin. O, diba? Namasyal na naman tayo at bumili ng pang stock natin. Nakapasyal ulit sa hapon. Pero ito, bago ma-publish ito, ubos na yung mga video ko. May mga bago na naman akong may stock mula dito sa video ito. <laughs> Gagawa at gagawa pa rin ako ng mga video para pang stock. Pero dito lang sa malapitan muna, grabe yung init kasi hindi natin makanyan eh. Yung kaibigan ni Kuya no, na may sakit pa naman nung nag-brown out dito nung nakaraang Sabado ng buong araw sa buong 3rd District, buong Nilicoto. <clears throat> Night stroke siya eh. <clears throat> Eh, dinadialysis pa naman siya. No, di ba pag na-dialysis, grabe yung hika, grabe yung kanya, tapos dry yung katawan. Yun yung nangyari sa kanya eh. Na heat stroke yun eh. Lumabas kasi siya pumuntang kanila. Pumuntang ano ba tawag dyan? Dali ah. Ay, bibilhin lang ako din eh. Sa atin, ay, na biyak na. <laughs>
To.
Nay, ay, day, pera dyan, oh. Stop. Ah? Di ba, ito yun. <laughs> Dalawa nito. May doon pa kami to sa bahay.
Oo, ah. Dito pa ko doon ng sangkap. Nay, maayong hapon. Saging kag kuan, no. Nami biya saging, oh. <laughs> Pila tanan?
116.
Bili na isa. Kaya ba? Itlog na maalat. <clears throat> Sa susunod na lang yan.
Basta pula tatlo.
Ano pa? Ano pa? Tigil tayo doon kina Burton. Thank you. Ayan. Tara na. Tigil tayo doon sa isdaan sa kabila. <laughs> At saka may gulay din naman doon. Titingin tayo kung may kwan, kung may ano ba yan? Kung may saluyot. Kailangan ko kasi talaga saluyot eh. Para sa lutuin ko bukas. Prutas, oh. Mangga.
May tagabang ka dyan ay? Ay, ay, ay. Oh, laki oh. Oh. Ah, wala, wala, wala. Masok pa. Frozen. Ang laki oh. Anong isda aja?
Lison.
Ah, lison. Yan, lison, lison. <laughs> Ang laki ah. Yes. Ah, doon tayo kay nanay. Baka meron. Saluyot. Wala yung mga masasarap na isda na kan eh. Yung mga dilaw. Grabe. Mag alas 5 na. Mamaya konti alas 5 na eh. Kahit mga tagabang ba? May tagabang ka na eh? Tagabang ka?
Gaba. Puro kungko.
May dyan na daada. Ay, bamayad gid.
Amo lang gid yaw.
Oo, sige ah. Pwede doon.
Pwede ba?
Oo ah. Tapos di karbasa mo.
Ang kalbasa. Kalbasa.
May kapayas ka ada. Kapayas. <laughs> Ay. May takway.
Sa
Ah, yun lang. Wala. Yan to piyak. May takway.
Ako malatandos manakway pang. Pulo wala ka diya, ha?
Oo.
Yan ako bago na kulit ako sa banwa na Kagi ubra makuto ka baligyan namon to eh ako man nag-arrange.
Ah. Ate mayad gid eh.
Huh?
Mga pira ako tanan.
Dali lang. 10, 20, 30, 40, bali 60. Ako mato nagapang hawad. Amo da ka drako nga dilata sa pulo karton.
Abaw. <laughs>
Hindi ko rin siya.
Mayad pa dyan? Oo, sige, dugang.
Pulo na nga.
Oo.
70, 20.
Oo. Ay, may patula. Dagdagan natin ang patula.
Gaobra tanan-tanan to ginapahimo ko do namin sila lang taon kung do nga baligya.
Oo eh. Namin gid eh. <laughs> Thank you, thank you. <clears throat> Tara na. O, di ba? Nakapamili na tayo. May pang-stock na ako. May isda na pang-stock. <clears throat> Namatay pa.
Pero yung alinsangan, grabe. Yan yung mga isda nila dyan. Ay, mga maliliit na bangus. <coughs> Let's go, uwi na. Ah, diba? Pang-update, update lang. Hindi maubusan ng content. <laughs> Hindi maubusan ng pang-upload. <laughs> Hindi matingga yung channel natin. Ano, kay oh, yun yung delikado. Yung biglang lumiliko lang. May pang merienda bukas. Tapos mamaya may pang prito ako, magpiprito ako ng isda bukas, mag sabaw ng gulay. Ay, traffic na naman. Natutuyo yung labi ko eh. Kahit na pa sa hangin to. Super dry kasi yung hangin eh. Makan. Ano ba yan yung mainit? Diretso, diretso. Yan. <clears throat> O, diba? Katawid tayo ng diretso. <laughs> Uy, grabe. Hapon na pero yung alinsangan, grabe. <clears throat> Oops. Maraming visitors. May mga visitors. Nakita, anay. Yan, o, diba? Dito na tayo. Salamat, salamat, salamat mga busing. Yan. Yeah. Oops, hindi makaka. Bye-bye, love you all. Thank you, thank you po sa inyong lahat. Bye-bye. Gandang hapon. <laughs>